Aries, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 16. Para sa 3 digits, number 6, number 9, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 27, number 15, number 40, number 21, number 33, at number 29. Taurus, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 19. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 30, number 11, number 28, number 19, number 21, at number 42. Gemini, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 12. Para sa 3 digits, number 1, number 5, at number 8. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 4, number 25, number 17, number 23, number 30, at number 12. Cancer, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 10. Para sa 3 digits, number 2, number 6, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 19, number 35, number 27, number 14, number 34, at number 11. Leo, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 10 at number 11. Para sa 3 digits, number 5, number 4, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 10, number 29, number 34, number 25, number 30, at number 42.
Virgo, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 5. Para sa 3 digits, number 4, number 7, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 5, number 31, number 20, number 10, number 29, at number 26. Libra, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 9. Para sa 3 digits, number 1, number 5, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 14, number 27, number 10, number 36, number 25, at number 40. Scorpio, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 3. Para sa 3 digits, number 1, number 9, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 29, number 5, number 21, number 33, number 28, at number 16. Sagittarius, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 14. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 5, number 34, number 23, number 16, number 37, at number 42. Capricorn, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 15. Para sa 3 digits, number 2, number 8, at number 4. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 29, number 16, number 30, number 11, number 25, at number 38.
Aquarius, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15 at number 3. Para sa 3 digits, number 4, number 5, at number 1. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 12, number 25, number 8, number 36, number 10, at number 41. Pisces, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 17 at number 3. Para sa 3 digits, number 9, number 8, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 25, number 18, number 32, number 29, number 40, at number